Magandang isla dito sa bayan ng Coron na sakop ng Barangay Dicabobo. Kaming apat na magkakapatid ay bumalik sa isla para sariwain ang aming mga memories. Almost ten years naging caretaker ang tatay ko dito sa isla na to at bumuo sila ng masayang pamilya ng aking nanay. At dito rin sila uh, nag-business na kung saan ay mangingisda ang aking tatay at ang aking nanay naman ay nasa bahay lang. So nagkaroon sila ng mga uh, maraming bangka at marami rin silang mga tauhan ng mga nitibo sa isla na to. So nag-decide kami na balikan ang lugar para sariwain ang aming mga memories sa isla na to. At ito ang aming mga naging kaganapan.
Malalim nga yan, oh. Maganda lang ang kanyang dagat, parang swimming pool ang kulay.
Yan daw palangga dito sabi ni
Guys, dito tayo sa dulo ng ano, ng beach. Ayan. Hindi na natin pinapasok guys yung ano, yung area. Sobrang sukal na. Check natin kung kaya pang pasukin. Sukal na guys. Ito oh. Tingnan natin guys. Yan oh. Check natin yan. Sukal na. Hindi ko lang alam kung saan na yung ano, yung pinakakuweba niya guys. Hanapin natin. Dito lang yun eh. Ito makikita yung mga ganito malalalim. Kinukaya ng ibon. Ayun.
Ah! Shit. Tinik. Tinik na guys yung area. Yeah. Oops. Up, aray. Shit. Ano ba? Tinik na ako guys. Yan guys, dito kami sa ano, sa may bandang ano, bundok ng ano, ng isla. Diyan. Hinahanap namin yung ano, yung kuweba. Ah, oo. Hmm. Diyan. Hmm.
Parang mayroong something doon ah.
Sa lugar na to. Dito yung ano. Dito yung kuweba dati.
Huwag ka na muna magsalita. Mag-voice over ka na lang mamaya.
Di, tatanggalin ko lang naman yan eh. Yan oh. Dito yung kuweba dati guys. Yan. Nagsara na siya.
Guys, alam niyo ba guys?
Yan oh.
Nandito kami ngayon sa bundok ng Tralala. Aray, puta!
Adi na sign na to?
Oh.
Ano man na?
Diyan oh, sa ano, pader na dan.
Adi na ng baba dati.
Diyan.
Adi na tampukan.
Ha?
Adi na.
Oh. Ito nga yun guys. Ha? Oh, yun di. Diyan? Ha? Diyan?
Tara guys, pasok tayo doon guys. Guys, guys, tara na guys.
Wait lang. Pasukin natin guys. Yung kuweba. Diyan ka lang ha.
Isa ma.
Huwag ka magsama, baka maano ka. Lego.
Hindi yan. Ganyan ang sarili ka na, ano, tabi-tabi lang. Ano? Ano lang, tabi-tabi lang po. Tara guys.
Lego.
Tabi tayo doon. Tabi-tabi po.
Ayan guys, pasukin namin yung nagsarang kuweba.
Aray guys.
Alam niyo ba kung ba't nagsara to? Dahil, ano, ah, uh, dito guys, ito guys yung dating kuweba. Pinasok ng ano to eh, ng boss ng nila tatay. Ayan. Yung mga sign pa nga yan dito eh. Ayan guys. Ito yung, ayan na yan. Tutukan natin. Yung mga sign pa yan dito guys eh. Ayan o.
Ang guys, ito grabe. Malaking ano to, malaking butas to. Pero akalain mo na ano, nagsarado na. Ayun o.
Diyan ba? Baka ba
Wala na. Isang alaala na lang to guys na ano, nakaraan. Wala na yung kuweba.
Saan dyan to?
Ha?
Saan dyan?
Malalim yan. Grabe guys.
Maganda.
Habang galing kami sa nagsaradong kuweba oh. May nakita kaming bahay ng ano, pukyutan,
Ano?
Dara to dito may tempo.
honeybee. You know.
Kanin, bakit kanin niya natin nakita? Hindi kasi tayo nakapokus sa taas.
Dalawa yan guys. Meron pa dun sa kabila. Doon oh.
Lahat na ka nakita to.
You know. Hindi ko na makita.
Di kita na niya.
Grabe.
Huwag Madali lang ng pagan.
Yung ano, yung daray. Tingnan mo.
Oh, ito may bayabas siya.
Yun yun guys.
Guys, sa kabundukan, guys.
Wild guava.
Oh, ito pa guys, oh. Tingnan mo guys. Ang dami to guys, oh.
Wow!
Wow, guys.
Pa guys.
Wow, guys.
Huwag guys.
Guys, dito kayo guys.
Tara. Tara, tara, tara. Psst, uy. Tara na.
Wild guava.
Tara na, tara na.
Dito guys.
Bumalik na kami guys.
Bel, sinugpak ni.
Kasi may kakaiba kaming naramdaman na ano,
Guys,
Ayan guys.
na enerhiya sa loob.
nauuhaw na kami.
Dun sa ano, sa
Ayan guys, dalawa guys. Ibagsak mo guys.
natakpan na kuweba.
Umakyat yung isa naming kasamahan sa buko.
Guys.
Wala na.
Tang ina.
Doble mo, Bats. Cindy. Ito kayo, huwag mo gawin. Hindi ano, doble.
Palyado mo.
Ano yan?
Sana?
Yun oh.
Abo, ang dami oh. No?
Pwede mo ko yung pagay.
Ang laki ngayon doon, oh.
Ha?
Ang laki.
Nalaglag na?
Hmm.
Tulog nun?
Kunin mo na.
Pasok natin na.
Wala pa ka, nakikiramdam tayo eh. Tang ina, matapang na yan eh. Tinakbuhan mo eh, gago nga.
Ay, nakakalawa ko bigla.
Tang ina, tang inagis niya yung ano, gago.
Ah.
<laughs>
Di mo sindihan to ulit. Sindihan to ulit eh.
Kaya ba, kagatin ako ito?
Ayan oh. Ayan oh sa baba.
Oh guys, dami ng ano, dami ng nagpaano kami, nagpa nagpampuwag kami guys.
<laughs> Ipasa. Ba't si pasa mo sa akin yan, tangina. Tangina, nagpuwag tayo. Dito mo. Ilabas mo dito. <laughs>
Ayun oh, ayun oh, ayun, ayun oh.
Tama na, Kim. Tama na.
Takbuhan, tagtakbuhan kami guys.
Hindi, game na, Kim. Yan na. Hindi, huwag mo na galawin yan.
Ha? Ito, ilagyan natin ako.
Di, di, buta, buta mo ni.
Tama, huwag mo na yan. Andyan yung ano, tapos na.
Tama na.
Nalaglag naman. Ina na.
Wala na yan, may usok na eh.
Tara, pasok na natin. Tara mag-ayos.
Karawasag kami. Ah, wala na yan. Kunin nyo na.
Sana.
Mausok na oh. Sige, Bats, wala na yan. Kunin mo na.
Bataw kuya.
Nakita ko yun yung laki.
Oh.
Kuya ng balay?
Oh.
Ha?
Oh, wala na yan. Hindi na yan magano. May usok na eh.
Aba, tarabangan ka dyan, kuy.
Kita mo.
Wala, tarabakan. Tasik na nga yung laman eh.
Adi.
Yung pa, Bats?
Tara, ano yan?
Yung isa pa. Ta, meron na? Meron na?
Tang ina, gago to si Kim. Tang ina. Pag sundat ko to, nakbuhan niya na.
Ay, ayan, maarson tayo dito. Patayin pa natin o yung mayroon pa?
May dyan pa medyo. May dyan pa medyo.
Ha?
Putol na ba? Ha?
Wala na, sagad na ito.
Ha?
Silang dadan lang lang to.
Sagad na.
Ayan.
Ay, may ano na pala yan, laman na.
May laman na.
Eh, wala na.
May ba, may tao na.
Eh, ibig sabihin ko ito meron ko yung laman.
Guys, so master namin guys. Yun yung ano, pugyutan no.
<laughs> Tang ina. Yun. Ayan na, napuwag na guys. Master eh. Galing. Let's go.
Hala yan.
Guys, sinulit namin yung isang buong araw namin dito sa isla. So, yan. Marami kaming ginawa, kagaya ng pamimitas ng buko. Nag, ano kami, nanguha kami ng pukyutan guys. Kaso, wala nang ano, wala nang honey. Sinipsip na ng ano, yung pulot. Sipsip na. So, isang memories na naman yung bumabalik sa amin dito sa lugar na ito. Uh, kung saan is talagang binabalikan namin nung mga araw na maliliit pa kami. So, ito yung beach. So, isang alaala muli yung island na to sa amin guys. Pagkatapos namin sariwain ang aming mga masasayang alaala sa lugar na ito guys. At uh, nag-iwan na naman kami ng mga kulitan at mga kalokohan dito sa isla. Naikwento ko rin sa aking mga pamangkin na ang lugar na ito ay magsilbing uh, memory rin para sa kanila sa susunod na henerasyon, na may may kwento rin sila sa kanilang mga kaibigan na may isang magandang isla na kung saan tumira, tumira kami na apat na magkakapatid kasama ng aming mga magulang. At ito ang aming kwento dito sa isla ng Dikapadian.